Ano nga ba ang kaibahan ng dependents at beneficiaries sa isang insurance contract? Ako po si Attorney Matet Mangabat at narito ang ilang KMBI, Kaalaman sa mga Batas at Impormasyon just for you. Dependents are those who are legally or financially reliant on you and are covered under your policy. May mga insurance policy that includes the dependents of the insured na maaaring mag-benefit from the features of the insurance policy. Kapag sinabi naman po nating beneficiaries, these are the individuals designated or assigned by the insured to receive the benefits from your policy. Ang insured po ay malayang mag-designate ng sino mang beneficiary ng kanyang policy na gustuhin niya. Tama po, hindi kailangan na asawa, anak o iba pang kamag-anak ang beneficiary. Ito po ay nasa pagpili ng insured kung sino ang gustuhin niyang maging beneficiary. Mahalagang malaman po na ang benefits payable from the insurance policy does not form part of decedent's estate, kaya hindi po mag apply ang provisions ng wills and succession o yung batas tungkol sa mana. Now you know, mga kabalikat. For more kaalaman sa mga batas at impormasyon, follow Kabalikat para sa Maunlad na Buhay Incorporated social media pages. Tandaan, mabuti ang may alam. Ako po si Attorney Matet Mangabat, MasayaDitoSaKMBI.